So hanapin natin ngayon yung kanilang malaking cross. At sana may mahanap tayo dito ngayon na kabaong para may ma-unbox tayo. Tingnan natin dito sa itaas. Yan. Kita dito yung highway. At paakyat itong sementeryo nila, no? Tingnan natin sa ibabaw kung meron pa ba bago natin i-explore dyan sa ibaba. Tingnan natin dito. Kasi dito may nakikita ko ditong malaking balete. Yan, oh. So nakakatakot. Nasa 100 years na ang balete na to pag ganito. So tingnan natin dito kung sementeryo din ba to, no? Sementeryo din dito. So paakyat to, no? Susubukan natin doon sa itaas. So may mga inilibing dito na 2012. So hindi pa to luma, no? Bago lang tong mga inilibing dito. Grabe, nasa tuktok na tayo. Yan. Uy, merong mga guard dito. Sila Mimi. Mimi. Kamusta kayo dito, Mimi? So, merong mga inilibing dito 2004, 2006. So, dito kita natin yung ibaba nito, no? So, ganda ng view. So, kita yung buong sementeryo dito. Napakaganda dito. Kita natin dito yung isla ng Cebu. Tara, ikutin natin to kung ano yung makikita natin dito. Napakaganda ng tanawin dito. Kung dito ka ihimlay, mukhang hindi mo maramdaman ang lungkot dito. So dito tayo magsisimula sa tuktok, no? May mga inilibing dito na hindi naman gaano karami. So tingnan natin bakit sila dito na iba. Tingnan natin kung anong year sila dito inilibing kasi ano sila dito eh, parang private sila dito, no? So itong isa na to is 2000. 2000 dito inilibing. Bakit ganito yung sementeryo dito sa itaas? At itong isa naman ay noong 2023 lang, bago lang to. So bakit ganito yung sementeryo nila dito? At doon sa unahan mukhang meron pa oh. Pababa tayo ngayon. Daanan natin tong malaking puno ng balete. So dito tayo dadaan. So siguro mga pribadong lote itong nandito, no? Hindi na siguro to sakop nung public. Oh, shit. Madulas. Madulas dito. So explore natin tong sementeryo na to ngayon. Kung dito ka ihimlay, siguradong mawala yung lungkot mo dito. So dyan sa ibaba, tingnan natin, meron ding nakahimlay dito. Yan. Sementeryo din dito. Pero hinukay na yung nandito at inilipat doon yung mga buto. So medyo matagal-tagal na siguro to, no? So balik tayo doon. Dito parang bahay lang, oh. Hanapin natin ngayon yung malaking cross. Ito bagong libing. Napakaganda ng himlayan. So matagal na tong sementeryo na to. Noong 1976 pa nandito. So dyan banda sa likod, meron pang nakahimlay dyan na mukhang napababayaan na. Siguro hindi na to nabisita ng mga kamag-anak. Tingnan natin. Oh my God. 2018. So hindi pa to masyadong luma. Tapos itong isa to, ito yung mga design nung unang panahon. Ganito sila maglibing, parang may paa. So medyo ito yung medyo matagal-tagal na at pati ito.
1957 pa itong nitso na to. So sigurado hindi na to napuntahan ng mga kamag-anak. Oh. Oh my God. Dandahan lang tayo, no? Baka may makita tayo dito mga kakaiba sa sementeryo na to. Diyan may butas. Dito tayo sa bandang likuran. Ito, napakalaki ng puntod, oh. So nasira na yung iba dyan, oh. Tingnan natin doon, baka may makita tayo dito. Mukhang nasira na yung punto dito. Oh. Oo nga, nasira. Sinira siguro to ng kalikasan. Oh my God. Ito grabe, oh. Napakalaki ng nitso. Siguro hindi lang isang tao ang nandito. Nasa dalawa or tatlo siguro yung nakahimlay dyan. So dito may mga bagong libing dito. Ito mga bagong libing to. Merong cute na angel dito. Yan siya, oh. Cute naman niya. So dito mukhang may kakalibing lang dito. Punta natin yung cute na angel. Naiinitan siya eh. Kuha natin ang larawan, oh. Napaka-cute. So tuloy tayo. Ito yung mahirap. Ito yung mahirap. Yung walang daanan. Tulad nito. Oh my God.
Sobrang sukal na ng sementeryo, no? So saan kaya dito yung malaking cross? Kakalibing lang, oh. Mukhang kahapon lang ito inilibing. Wala. So doon muna siguro tayo sa bandang itaas. Ito kahapon lang to siguro. Bagong bago eh. May tubig ah. So dito tayo. Uy, nandito yung malaking cross oh. So hindi matatawag na malaking cross to eh. Sobrang liit. Tara, lapitan natin. Sobrang tago tong malaking cross nila. So wala namang makikitang kakaiba dito. So malinis tong malaking cross nila. Uy, kabaong oh. Takip ng kabaong. Wala nang laman. Tara, ikot tayo. So dito, may daan pala dito. Dito may inaalay sa dito na smoke. So may mga butas dito. Wala nang mga laman. Dito bagong libing oh. Ang hirap ng daanan. Okay. Kakalibing lang nito, meron pang trapal. So doon tayo sa may likuran, bandang likuran. Mukhang malaki pa to sa may likuran ha.
So dito, hindi pa natin na-explore. Itong isa, mukhang kakaiba yung forma. At dito, merong mga lumang puntod dito. Ang daming lumang puntod. So mukhang walang kakaiba dito ah. Merong isang puntod dito na kakaiba oh. Siguro sobrang tagal na ng puntod na to. Tingnan natin kung anong petsa na nandito siyang nakahimlay. So walang taon no, tingnan natin. Kapag mga ganitong libingan, ito yung isa sa ito. Uy, bakit binutasan? Uy, dito, ito yung mga 1965 pa nandito. Meron pang kabaong dyan oh. So, kabaong din dito. So, kinuha na yung mga buto dito at inilipat na. Oh, tingnan natin dito. Dito may bagong libing. So, kakaiba din yung puntod na yan oh. Grabe, napakasolid ng sinangunang puntod oh. Kung makikita nyo oh. Grabe solid. Hindi lang hollow blocks yung inilagay, kundi buhos talaga. So balik tayo dun. Hindi makita eh. Nahirapan tayo. Wala na dyan.
Kabaong, oh. Bakit kaya hindi tinakpan? So dito, may nakita ako dito bukas na nitso at nandito pa yung mga buto niya. Nandyan yung mga buto sa ilalim or sa loob. Bakit kaya binutasan tapos hindi man lang kinuha lahat yung buto? So ito yung disenyo ng puntod niya, napakaganda. Katabi lang sila nung puntod na 100 years doon sa likuran. So malapit na natin matapos i-explore itong sementeryo na to. Kaya dito tayo sa may bandang entrance. So dito merong nakatakilid na na nitso. Parang bibigay na yata. Napakalaki ng punong kahoy. So siguro may mga nitso dyan na kinain. So dito, sa likuran na to, yan. Napaka-creepy dito. Bagong libing pala yan, oh. So dito tayo. So nasa gilid lang to ng kalsada, itong sementeryo na to. So dito, ito yung mga nitso na nakatakilid na, no? Pero kinuha na yung mga buto. At ito yung isa, oh. Hindi na maganda yung forma niya. Grabe, napakalaki ng puno ng kahoy. So wala tayong daanan dito.